Nasampal mo lang, oh.
Basic. <laughs>
Tapang.
Mana sa tatay.
Mana sa mama.
<laughs> Nandito po tayo ngayon sa firing range. So, medyo kailangan ng ingat dahil mahirap na magkaroon tayo ng accidental firing dito.
Firing.
Kaya, ayan. Kaya medyo stricto tayo. Meron tayong range officer. Yung mga matitigas ang ulo ay hindi po pwedeng matigas ang ulo dito. Kailangan sumunod sa RO. Ako muna yung RO.
Ano?
Range officer. Pagka gagamitin siya sa blanks, pinapalitan niya, lalagyan ng adapter.
Yung bala ka 777. Magnum. Magnum.
Anak ka ng teteng.
Ano ma, who's gonna go first, Mama? O, sige, Mama first.
Okay, can I use this?
Your gun. Bullet. Anong bala nito?
Wala pang laman. First victim.
Huwag kang mag-alala, miss. Akong bahala sa'yo.
Tinuruan po akong mamaril ng father ko. Ang father ko po ay retired colonel. So at age 13, tinuruan na po akong gumamit ng 45 at saka ng rifle.
Baril. Para makita mo muna yung target mo. Di ba, no?
Kita ko naman eh.
Ito ka muna. No, no. Pang mga ano na yan.
Ah, okay.
Pang rifle. Ito lang yung tama talaga.
Ah, okay. Kailangan gumamit ng earmuffs para protektado yung tenga mo, yung eardrums lalo na.
Yeah, pagka wala kang earmuffs, medyo
Hindi pwedeng wala. Baka masira ang eardrums mo.
pag umidad ka, ha? Ha? Medyo <laughs> maapektuhan ang eardrums natin. Automatic to. Tinuturo ko lang sa iyo para yung trigger squeezing mo, stable ka, at saka diretso ka sa target. Kasi yung iba, pag bumabaril, bumababa.
Bumababa.
So, kailangan
Steady lang.
para stable din yung pati pagkasa mo, pagtutok, huwag kang babaril ka ganyan.
Pero walang, ha?
Pag ganito ka naman, wala kang sa balance.
Yun nga, so dapat
So, kailangan one foot forward.
one foot forward.
One foot forward.
Okay.
Medyo lean forward ng konti. Pag nag-sight na siya, nag-align siya doon, yung front and rear, putok.
Ganun po siya. Paano? Dapat pantay yan. Tapos yung target mo nasa taas.
Yan, pag nag-align yung red dot dito, front and rear. Trigger finger out, tsaka mo palang ikaano pag puputok ka na. Squeeze. Okay?
Bababa.
Kailangan pagkakalabitin mo yung trigger, halos wala kang maramdaman. Boom!
Yun.
Bullseye yun. Ready to fire.
Yun!
Hindi tumama.
<laughs> Tinamaan! Yung hangin.
Yung pader.
Bravo.
B. Yun, nasa A. Ay, nasa inside.
Ayun. Ayun, dalawang tama yun, no? One hold isa. Okay, mama.
Naka-align siya.
Don't anticipate.
Mababa.
Okay, B. Bullseye. Kaya mababa siya kasi ina-anticipate mo yung putok.
Okay.
Kaya pag putok mo, ginagano mo na kagad.
Okay. Okay.
Basta target mo, nakatutok ka lang dyan, i-align mo lang yung front and rear sight mo, and then squeeze.
Okay.
Let it go lang. Basta pagputok, pum, doon na yun.
Paano yun?
Pum.
Ang pag nag-inhale ka, huwag kang hihinga.
Saka yung kapit mo sa baril, yan, clear, no? Yung kapit mo, mama, kailangan solid ka dito para, pag mo, ayan, oh.
Paano ang positioning ng thumb? Yun.
Boom. Sige. Kasa. Oh.
Walang bala.
Target. Kung gumalaw ka, kailangan wag.
Bumababa. Bumababa.
Yun. Very good. Kaya yung iba, sa bahay, nagpa-practice ng dry fire. Pag tick, para muscle memory.
Para yung pulso.
Yung muscle memory, importante yun. Ganun mo. Pak. This is Python.
Ito maganda.
Python. This one is Anaconda.
Wow.
Ayan o, Anaconda. Bago to.
Ang tawag doon, si zero yung sight.
Isi-zero. Hindi pa naka-zero yung baril niya.
Hindi naka-zero yung baril ko.
Ngayon niya lang pinutok kasi. Here's my apo.
How are you?
So, tututok mo lang sa red dot. Ha? Okay. Magazine. Wow!
Alpha, wow! First shot, alpha ka agad.
Ano sabi mo? Ano masabi mo kay Coco?
Bong Revilla lang ang live na action star. Kung talagang totoong action star. Na nakita ko na, naranasan ko na, at saka nakasama ko na.
Yung... Oh.
Diba?
Sa totoong buhay.
Totoong buhay ha, hindi sa pelikula, hindi sa ano. Nakita ko na mag-action sa totoong buhay. Oh.
Oh.
Bumaba, ay D.
Bumaba konti. Sige.
Tapang ng apo ko, no? Parang wala lang. Astig.
Mana sa lola. Ready? Okay.
Letter.
Stay focused. Target. The red dot. Yes. Okay.
Tapang.
How is it?
Lahat tama.
<laughs> Galing, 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 galing!
Galing, Alexa. Yay! Mamaster.
Attorney Ina. Up, up, up. Okay? Tan, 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 tan.
Hello. Came from work?
Masyado naka-forward yung ano mo. Yeah, konti lang.
Ano?
There you go. Okay. Pag mag-squeeze ka, don't breathe. Yes. Lakasan mo. Nice. Okay. Oh, then, loaded. Bullseye!
Ni ano? Sino yung beauty queen?
Galing! Oo.
Si ano to?
Galing! Puro alpha, oh.
Oo, oo sa kanya.
Oh! Oh!
Nakatanggap pa. Oh, Stig! Yan ang anak ni Lani!
Nagawa one hole siya.
Ba?
Mana sa tatay.
Mana sa mama!
Okay, very good. Galing, galing, galing.
Mas maganda yan, no?
Yeah, one hole. Ganda ng target mo.
How do you double tap ba?
Dugdung!
Accidentally. Keep the trigger finger in? Ganun.
Yeah, basta in-squeeze mo yan, puputok yan eh. Papapak, papak, papak, papak. Okay, one more magazine.
Ano, ganun pala yun? Parang sinasampal-sampal mo lang, oh. Oh!
Basic. <laughs> Okay, sana po ay nag-enjoy kayo sa ating firing range at eto, may sinusunod tayong protocols dito. Siyempre, yung safety, hindi po pwedeng may maaksidente dahil, di ba, you're gonna regret it. Baka, di ba, hindi natin alam yung pwedeng mangyari kaya kailangan talaga alam mo yung safety procedure. So, papaghawak ng baril ay may disiplina. Kailangan susunod tayo sa mga protocols. Sana po ay nag-enjoy kayo at tutok lang kayo at marami pa kayong makikita.